Hello guys, meron na po tayo dito. Ano po to guys? Tawag ni Kamu malunggay. May mga maraming malunggay po dito guys. Yung mga malunggay. Madaming mga malunggay. At next natin ipapakita, namin ipapakita sa inyo ay ito guys. Mas ma konti-konti na lang po ang aming gulay dito guys kasi ma- mainit kasi guys, eh, mainit. And ito may alugbati. Kunti na lang na rin ang aming alugbati kasi sobrang init kasi guys, inaano sila sa init. Andito guys, may kangkong. Yan. May kangkong po guys. Kangkong po yan. Pwede po yung mga gulay. So, sandali lang guys. And may mga ano rin dito guys. Oh, may mga gabi, ganun. May sili, may gabi. So, pumunta tayo guys doon sa doon lang basta. Malapit lang siya. Magpapakita po kami guys. May mga gabi. Let's go. At tara, sasamahan mo ako. So, doon lang. Yung mga gabi papakita namin sa kanila. Ay guys, may ano pa dito yung tawag na ito. Guyabano. Guyabano po to guys. Guyabano. Guyabano. Ito po guys. Ito, mga gabi po to guys. Tanim po ng aking tita. And, ay, tito pala. Guys. So, yun na po ang ating prutas at ating mga gulay. Muna tayo doon guys.
Guys,
Guys, please like and subscribe to Ai Ai Cooking Channel.
I hope you like, I hope you enjoyed this video. See you for next video.
Bye!
Bye!